So hindi ako nandi-distract sa inyo. Hinahanda ko lang yung sarili ninyo, no, na ito yung magiging sitwasyon ninyo, ito yung reality ng buhay natin kapag ikaw na ay mag-i-start na magtrabaho sa bansang Malaysia, no? Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking YouTube channel. Ayan, so nandito na naman tayo sa ating episode for today. Ayan, so bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So dito mga kaswisi, no, napakainit ang panahon. So nakikita mo itsura ko, para ako nagtatanim. <laughs> Pero naglilinis lang ako ng bahay nito, nagsasampay ng damit. At the same time, eh, nandito tayo sa rooftop, no? So ayan siya. <laughs> Ayan. Ayan mga kaswisi. So ang pag-uusapan kasi natin ngayon, no? So maraming nagtatanong, curious, no, about Malaysia mga kaswisi. Kasi kung ikaw ay nanggaling ka ng Middle East, eh alam mo na itong mga ganitong klase ng pakiramdam, no? Yung magiging sitwasyon mo at the same time, yung magiging routine mo araw-araw kapag ka ikaw ay hindi ka nakakalabas ng bahay, no? So lalabas lang tayo ng bahay mga kaswisi para lang magtapon ng basura, maglinis lang ng garden, ganyan kung meron. Tapos kung aalis kayo, kasama ka with driver, ganyan. So hindi mo na-experience na gumala or ikutin, no, kung ano yung mga meron sa bansang Malaysia, no, mga kaswisi. So dito mga kaswisi, no, ang pag-uusapan kasi natin ngayon ay kung bakit nga ba hindi ka nakakalabas, no, kapag ka day off mo, no, sa bansang Malaysia, no, mga kaswisi, kung saan eh nanggaling na ako doon, nakapagtrabaho na ako doon at nagbibigay sa inyo ng tips and ideas dito mga kaswisi. Itong video na to mga kaswisi ay hindi ito pandi-distract sa inyo na ay ganun pala, hindi pala ganito, so hindi na lang ako tutuloy, ganon, no? So hindi ako nandi-distract sa inyo. Hinahanda ko lang yung sarili ninyo, no, na ito yung magiging sitwasyon ninyo, ito yung reality ng buhay natin kapag ikaw na ay mag-i-start na magtrabaho sa bansang Malaysia, no? Masasabi kong isa ito sa mga safest place na pagtatrabahuhan. Yun nga lang, May mga batas or meron silang rules na kailangan sundin, no? I-implement lang yun sa atin kasi tayo ay mga workers lamang, no? Tayo ay mga overseas Filipino workers or foreign workers na magtatrabaho sa bansang Malaysia or either sa iba-iba pang bansa, no? Pero sa iba-ibang bansa na to, iba naman yung rules nila. So, ang pag-uusapan natin is dito sa Malaysia, mga kaswisi. So, bakit nga ba hindi ka nakakalabas, no? So, maraming reasons ito kung bakit, mga kaswisi. Pero before ko sagutin yan, so sasabihin ko sa inyo yung mga usually nangyayari kapag tayo ay magtatrabaho na sa bansang Malaysia, no? Kung halimbawa, kung ang bahay ng employer mo ay bungalow, so makakalabas ka naman ng bahay pero sa garden lang, no? Sa mga kalsada doon kasi hindi mo naman kabisado yung lugar, no? So kung saan ka lang magtatapon ng basura, may specific naman na lugar, so dun lang, mga kaswisi. Kapag ka may garden, magpapalakad ng aso, kung saan lang yung lugar na sinabi ng amo mo, eh, dun lang talaga, no? Kung halimbawa ay nakatira ka sa mga flat, ganyan, usually sa lobby ka lang naman makakapunta niyan kasi para ihatid mo yung bata, no, sa school bus na dumarating kasi may mga pumupunta naman mga school bus, mga ano, ihatid mo lang siya pero hindi ka pwedeng gumala or either sila gagawa, no, yung mga employer natin kasi nga tayo, hindi tayo ina-allowed na palabasin, no. Tapos may iba pa rito na kapag ikaw ay nakatira ka sa mga townhouse, mga kaswisi, so hanggang labas ka lang talaga, no, sa may mga parkingan ng sasakyan, ganyan, para lang maglinis, no. Sa madaling sabi, hindi tayo allowed na lumabas talaga, no, unless kapag tayo ay nagre-request or nagpapaalam na tayo ay bibili, ganyan. Kasi meron kasing kaswisi natin na nagtatanong, no, paano kung meron kang bibilihin, mga ganyan, no. So makikita nyo na yan sa screen. <laughs> Yan. Kasi dito mga kaswisi, no, kaya gumawa rin ako ng video about dito kasi nga para mas maintindihan ninyo na ganun talaga ang kalakaran sa Malaysia, mga kaswisi. Ang maganda lang sa Malaysia, mga kaswisi, kahit hindi ka nakakalabas ng bahay, hindi ka stress na pupunta ka ng palengke. Ang gagawin mo lang is magluluto ka lang, ganyan. Magluluto ka, kung ano yung kailangan, ililista mo, ibibigay mo sa employer mo kasi sila nga ang bibili. Kasi hindi nga tayo allowed lumabas eh, no? So, alam mo yun, kung anong kailangan, kahit na ikaw, kasi nga, ano, kasama sa kontrata natin yun eh, yung mga personal things natin, gaya ng body wash, shampoo, toothpaste, saka sanitary napkin, no? So, yun ang usually, kung kinakailangan ng bilhin kasi wala na, ubos na, so kailangan ibigay natin yung kailangan natin sa kanila para sila na yung bibili. Kasi sila naman talaga bumibili, hindi naman tayo kasali doon, no? Kung saan sila pupunta, ganyan. Unless kapag nakakalabas ka na ng bahay, kapag May mga pa-dinner out sila, sinasama ka, ganyan. So, maganda yun. Pero kung ano, totally nasa bahay ka lang, for sure ila-lock nila yung gate para hindi ka makalabas. May ganun eh. <laughs> Kasi na-experience ko yan mga kaswisi. <laughs> So dito mga kaswisi, no, ang lahat ng sinasabi ko rito ay based yun sa experience ko. Kasi naka-experience akong tumira sa mga townhouses, na-experience ko rin na tumira sa flat, at saka na-experience ko rin tumira sa mga bungalow house, no. So dito mga kaswisi, na-explain ko lang sa inyo, no, kapag ka ikaw ay nakatira ka sa mga ganitong klase ng bahay, so ito na yung magiging routine mo, no. Sa flat kasi mga kaswisi, although sa lobby ka, lobby ng condominium or sa flat nga, no, ihatid mo yung bata, ganyan, or either sila, tapos magtatapon ka ng basura, may every floor naman kung saan dun mo lang ilalagay yung basura kasi may ganun. Hindi talaga ina-allowed na lumabas, no. Tapos kung sa townhouse ka naman nakatira, ang usually ang mga basura doon is nasa likod lang ng kusina. Merong pintuan doon, paglabas mo, labasan na yon. So iiwan mo lang yung basura doon, meron naman magko-collect, no? Hindi ka pwede ring lumabas ng talagang as in labas na labas, hanggang gate ka lang, ganun. Kasi para lang linisin mo yung sasakyan, although mabubuksan mo naman yung gate, syempre. Kasi nga yung pinaka ano niya, lilinisin mo naman yun, yung harapan lang naman. So ganun, no? Ganun yung na-experience ko noon. Tapos yung sa bungalow nga, nagga-garden ako doon, naglilinis ako, nagpapalakad ako ng aso. Sa buong surroundings lang ng subdivision or village, ganun. Kasi nga ang mga bahay doon ay malalaki o sa medyo malalayo, ganun. Kung mapapansin ninyo mga kaswisi, kapag kayo ay sinama ng iyong mga employer, halimbawa kakain kayo sa labas or mamimili, ganyan, makikita niyo yung difference ng mga kalsada doon kasi talagang masasabi kong malalayo talaga. Pero pag once na na-reach mo yung lugar, eh talagang sabi mo, mapapawaw ka eh, mapapauy, amazing, gano'n.
Gago!
<laughs> Mga ganun ba? So, yun yung mga usually na-experience ko noon, no? Kasi nga, ang talagang issue talaga dito, eh, ang tanong talaga dito, bakit nga ba hindi ka nakakalabas, no? Kasi nga, ang iniiwasan talaga dito ay mag-runaway ka, mga kaswisi. Kasi kapag ka nag-runaway ka, syempre, kabawasan sa kanila yon kasi binayaran ka nila para lang gawin yon, yung mga bagay na yon. Binayaran ka para magsilbi sa kanila, magtrabaho sa kanila. All of the sudden, eh, tatakas ka or magra-runaway ka nga, no? Kaya ganun sila kahigpit kasi maraming nangyayaring ganun na magra-runaway, ganyan. Kasi may na-encounter ako noon, kasi yung dati kong amo, ano masasabi kong dato yung tatay niya, yung amo kong babae, kasi pares nga Indian din. Ngayon, meron silang Indonesian na Na helper. Nagtrabaho sa kanila 6 years ang talagang in-stay niya doon sa mga magulang ng amo kong babae. Kasi meron silang mga business gaya ng mga baka, ganyan. Kasi gaya ng nasasabi ko sa mga videos ko, yung mga baka na yan, yan yung isa yan sa mga Diyos nila. Kaya ganun na lang yung pag-aalaga, ganyan. Parang meron silang farm, ganyan. Meron silang, anong tawag doon? Yung mga hayop na aalagaan nila, tapos all of the sudden, bebenta, ganyan. Talagang masasabi kong mayaman sa mayaman kasi 3-story din yung bahay. Yung loob ng bahay, may elevator pa. Kasi hindi makaakyat ng hagdanan kasi matatanda na. So, kailangan ng gumamit nun, elevator. Isipin mo yun, nagpa-construct sila nun. No? Isipin mo magkano din yun. Alam mo yun? So, one time na yung Indonesian na yun nagkasakit. So, dinala nila sa ospital, no? So, pagdala nila sa ospital, dahil iniwan naman nila yung Indonesian, wala naman siyang kasama doon sa ospital. Parang na-confine yun eh. Di ko sure kung ano yung sakit niya. Ngayon, nung dadalawin na nila, bilang mag-asawa, dahil busy nga sila sa mga negosyo nila, di na nila nakita yung katulong nila, no? So, meaning to say, mga kaswisi, nag-run away talaga siya, no? Literal, nag-run away siya. So, ang nangyari, yung mga gamit niya, hindi na niya inano yun, binalikan. Kasi ba't niya pababalikan, di ba? Eh, tumakas na nga siya, di ba? So, hindi na niya inano yung mga gamit niya. Siguro mga importanteng gamit lang yung kanyang dinala. Siyempre, as usual, cellphone, wallet, pera. Ano ba yung mga, damit mo lang. Kasi, ganun yung mga nangyayari doon, mga kaswisi. Kaya sinasabi ko sa inyo to kasi ganun ang ano nila doon. Ang mga patakaran. Kasi hindi mo rin naman masisi ang mga employer doon kasi ganun nga yung ginagawa at ganun yung nangyayari na i-encounter nila. Siyempre, ilang taon din na iba-ibang tao din ang nagsisilbi sa kanila, iba-iba naman ang ugali, tapos all of the sudden, di ba, tatakas lang, ganyan. Kaya ganun sila kahigpit, no? Kung sa Middle East naman, di ba, ganun din naman, hindi naman din tayo nakakalabas. Yung bubong lang naman ng bahay, yun na lang yung pinaka, ano natin, na makakita man lang tayo ng tanawin, makalanghap man lang ng fresh air, ganyan. So, alam mo yun, ganun yung ano nila. <laughs> Ganun yung meron sa kanila, mga kaswisi. So, di ba, pag sa Middle East, dun ka lang sa ano, maglilinis ka lang ng sasakyan, ganun din, same lang din. Tapos kapag ano, magtatapon ka lang din ng basura, same lang din. May specific na lugar, dun lang din. Oh.
Ang maganda lang dun sa Middle East kasi marami kayo. Hindi katulad dun sa Malaysia, masasabi kong isa lang talaga, as in literal, isa lang. So mag-all around ka dito, magmo-multitasking ka dito, ganyan. So dito mga kaswisi, ang lahat ng sinasabi ko dito ay based yun sa experience ko, no? So uulitin ko mga kaswisi, hindi masama pumunta ng abroad, lalo na sa Malaysia, no? So sinasabi ko lang to sa inyo based yun sa experience ko para maging prepare kayo, no? Na maging handa kayo na ito yung haharapin natin. Alam na ninyo, nagkaroon na kayo ng tips and ideas dito, no? Sa mga episodes, no? Gaya nito ng Malaysia mga kaswisi. <laughs> Ayan, so I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas dito mga kaswisi about sa ating episode for today, no? <coughs> Sorry naman, ang ingay kasi. Daanan kasi ito <coughs> Daanan kasi ito eh, ng eroplano. Ewan ko saan papunta dun. Kaya yun. So hanggang dito na lang ako mga kaswisi. Bye!
And I